Kain po tayo guyabano, guys. Sarap po. May mangga. Mangga. Puro maasim ang ating kakainin. Hindi kasi sumakit siya natin ito, guys. Ito po, guyabano po dito sa province. Kain po tayo. Kahit hindi maasim. Asim naman. Sarap po. Kakilig. Kakilig po. Sarap.
Mainit na! Mainit na!
Ang asim pala, guys, ito. Guys, may benefits po ang guyabano. Ito po ay mabisang gamot din sa may mga cancer. Kaya po ng may mga bukol po yan, kagaya ko po. Ito po ang benefits niyan, guys. Napakasustansya po ng guyabano. Ito po ang dapat kainin natin. Mga fruits na mayaman po sa mga vitamins. Yan. Ito daw po yung nakaano rin po sa cancer. Mga laban po sa mga bukol-bukol. Kagaya ko. Nagtsatsaga din po ako sa mga prutas ng iba. Ito po siya, guys. Sarap po. Guyabano. God bless, guys.